Hello po guys, welcome naman sa ating YouTube channel. Ayan guys, tingnan nyo yung aking likod guys. May kahoy po dyan na baliti guys. Malaking baliti, tapos malaki yung butas, parang may portahan talaga guys, no? So paano ba natin mapuntahan yan guys? So ayan po guys. Ito po ay bago natin mapuntahan yun guys, ay Batlag Falls po yun. Pero dadaan muna tayo dito sa uh, Daranak Falls guys. Ayan. Eh, dito guys na sa Daranak Falls, maraming mga tao dito. Medyo crowded na siya mga ka-YouTube, no? Mga ka-weng. No? So yun, kasi ganda kasi ang lugar nito guys. Instagrammable talaga itong lugar na ito guys. Ito po ay nagpe-picture picture lamang ako dyan. So ito na guys, puntahan na natin yung uh, ito sa Batlag Falls, kung saan may malaking kahoy na parang baliti po siya guys na may butas sa gitna. So ayan po, may entrance po is one hundred pesos. Kung mag-overnight kayo, two hundred. Yung bata is fifty pesos. So yung cottage naman nila three hundred. Pag table two hundred, no?
Kasi ko natambal uli. Maghimag nga kahoy.
Pang anong nila. Pwede mo overnight dito guys. Ayan po guys, lalakad po tayo guys patungo doon sa Batlag Falls. Medyo ano ito guys, matarik ang lugar, ano? Pero kaya naman, caring-carry naman.
Ano gani?
Pero medyo hinihingal na talaga dahil nga siyempre maedad na nga tayo, no? Ayan, dito may nakita tayong parang bulaklak dyan guys. Ayan po. Anong klaseng bulaklak yan? Ayan po guys. Oh, paakyat pa tayo, medyo matarik-tarik kasi guys. Ayan, at um, tinanggal ko yung aking tsinelas dahil masyadong ano guys, hindi ako makapag-akyat ng mabuti. Madulas kasi yung aking tsinelas. Hinubad ko na lang mga kaweng para ma- madali ang lahat. So ayan po, punta tayo rito guys. Ako po ay nakapasyal dito dahil sa aking kapatid. So uh, bali nagpunta lang kami dito para magligo ng sa Batlag Falls. So bilang ano na din, pa-tour sa amin dito, ganun. So ayan po yung mga bahay-bahay nila dyan, may cottage po. Ayan po, pwedeng ma-overnight dito sa halagang one hundred pesos guys, no. Pero kasi dadaan ka sa Bat, uh, Daranak Falls, magbayad din ng seventy pesos. And then dito, pag pumasok ka dito, magbayad ka ng one hundred pesos. So bali one hundred seventy pesos ang babayaran niyo po guys per head. Oh, so ayan po guys, bababa tayo kasi medyo bababa pa talaga yung ano, yung Batlag Falls. Ayan po guys, malapit na tayo. Yung mga tubig dito, oh, ang ganda. Ayan, malinaw na malinaw, malinis. Ayan, marami mga iba't ibang kahoy dito guys, tulad ng lawaan at uh, karamihan baliti guys, ang dami dito. Ayan. Malamig dito guys. So pagka mag-overnight kayo dito, magdala talaga kayo ng kumot, pagkain, kasi walang mga nagtitinda rito para hindi na kayo lalabas. Malayo din kasi guys, no. Ayan po, may tulay-tulay pa dyan guys. Dito nga pala ito guys sa Tanay Rizal, sa ano, Manila ha, sa Manila po guys. Yan po, may mga tao din naman dito guys, nandyan din. Nandito na tayo sa Batlag Falls guys. Yung mga kasamahan ko ay nagswimming na sila. Meron din namang mga tao dito guys, pero hindi talaga katulad sa Daranak Falls na marami talaga, no. So dito kasi ilan lang kasi ang nakakaalam dito. Patagong lugar kasi ito guys. Patago, no.
Nasa ano siya, papasok pa kasi siya guys. So ayun, yung mga taong may alam lang ang punta-punta rito guys. Ayan yung tubig nila guys. Ayan. Ayan, titingnan natin dito ang linaw at ang linis ng tubig at ang lamig. Grabe. Mm, bawal nga talaga ang alak dito mga kaweng kasi nga pinagbabawal nila kapag mahuli ka. Nako, talaga. Iba talaga ang usapan. So ayan po guys, yung mga vlogger na yan dyan ay nag, wala lang, umupo-upo lang sila dyan, pa-relax-relax, parang ganon. Oo, tapos parang nagpapahilot sila ng anong mga ano ng mga tubig. So ito guys, maraming mga kahoy dito guys. Ayan po. Mm-mm. So ayan, ang tahimik ang lugar dito. Ang tanging maririnig mo lang yung ano ng bagsak ng mga tubig dyan guys. Mm-mm. At saan ka titingnan, maraming mga ugat-ugat ng mga puno ng kahoy guys. Kung gusto mo naman mag ganito ganito ka, halimbawa mag-a-arrange ka ng mga ano dyan habang nagre-relax ka kasi nga walang wifi, walang ano dito guys. So wala ding ano dito, wala kang pagkaabalahan kundi ganyan lang po. Tapos titingin ka dyan sa ano na yan, sa falls na yan, yung mga anong tubig-tubig, tubig na ano, nahuhulog mula sa taas. Ayan, upo-upo ka lang dyan, mag-arrange ka lang ng ano-ano. So sobrang lamig na talaga dito guys, dito sa Batlag Falls, no? Sa Manila ito guys, sa Tanay Rizal. So ayan, nakapasyal lang kami dito. So yun. At siyempre hindi din nagpahuli, nagpa-, naligo na din ako mga kaweng dahil nga sabi ko, um, walang masyadong tao rito at hindi pa masyadong ano, no, at, uh, kasi doon sa Daranak Falls, magkaisa lang kasi sila guys, no, magkarugtong lang kasi sila. Ito ay sa unahan pa talaga. So dito papasok pa talaga. So yan guys. At, uh, ito na po yung ano guys na balita dito na ano, malaki yung butas, no, parang may portahan talaga siya guys. Ayan, lilingon-lingon ako baka may ano dyan sa loob. Pero pumasok talaga, pinasok ko talaga yung baliti na gan guys. Ang laki niya sa loob pero hindi lang ako pumasok ng sagad dahil baka may ano doon sa loob. Hindi natin saklaw ang kalikasan, baka mayroong ano doon sa loob. And then yun na guys, at, uh, uwi na kami dahil naligo na tayo at nilalamig na din, no? At hapon na at uwi pa kami sa Binangonan Rizal guys. Ayan po, no. So salamat sa panonood guys sa mga pumunta dito. Ayan.